Hello mga kabunso! Welcome back to my channel. Ayan, pero bago po natin bigyan ng reaksyon itong mga nagaganap nga dito sa kabunsuan ay binabati ko po muna kayo ng magandang magandang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat saan man sulok po kayo ng mundo naroon ay happy happy lang ika nga ng ating bunso Mygz Molino. Pero paano nga ba tayo magiging happy kung puro na lang sila paninira sa ating bunso Mygz Molino na kung saan dito mga kabunso ay panibago na naman alitan ang nangyayari nagaganap dito sa kabunsuan o dito sa community ng ating bunso Mygz Molino na yung mga defenders na pumapasok o pumasok noon ay naging ex-defenders at ang nangyari pa mga kabunsuan ay siniraan pa ang ating bunso Mygz Molino, binigyan pa ng kwento para sila ay makaalis at sinasabing sila ang tama. At ngayon, sama-sama nga ang mga defenders ng ating bunso Mygz Molino noon at nakabuo na nga sila ng bagong team at ang Team Palaboy na ang mga supporters nila mga kabunso ay galing sa ating bunso Mygz Molino. Na baka unfair, di ba mga kabunso? Dahil napakabait ang ating bunso Mygz Molino sa kanila. Winelcome sila sa kanyang community pero ang isinikli ay kawalang hiyaan. At ngayon mga kabunso, ang isinisigaw na nga ng ibang kabunsuan ay ang Team Palaboy at ang kanilang ini-endorse ay ang kanilang panibagong team. Sinasabi pa nila na hindi na daw nila babanggitin ang pangalan ng Mygz Molino o kaya ay hindi na sila didikit sa ating bunso Mygz Molino. Pero ito ang malala mga kabunsuan, nandun pa rin sila sa team ng Mygz Molino sa bawat team mga kabunso at doon sila nagpo-post ng kanilang mga videos. O di ba mga kabunsuan, Mygz Molino pa rin ang nakadikit sa kanilang team na sinasabing baliwala na daw ang ating bunso Mygz Molino sa kanila dahil kayang-kaya daw nilang tumayo sa kanilang sariling paa na walang pangalan ng ating bunso Mygz Molino at marami daw susuporta sa kanilang mga videos. Pero patuloy pa rin po silang nanghihikayat ng ibang mga supporters ng ating bunso Mygz Molino. At syempre mga kabunsuan, mas marami pa din ang naniniwala sa ating bunso Mygz Molino dahil sa taglay nitong kabaitan. At ito ang realidad mga kabunsuan at ang real talk na sa ating bunso Mygz Molino ang punot dulo ng mami. Kaya naman mga kabunsuan, hindi po talaga maiwasan ang magalit sa ginawa ng mga ex-defenders na ito sa community ng ating bunso Mygz Molino. Biruin nyo naman mga kabunso, sila ay minahal ng ating mga kabunsuan at ngayon ang ginawa nila sa ating bunso Mygz Molino ay ang pagtatraidor at gumawa nga ng team sa pamamagitan nga ng kabunsuan. Sinasabi pa nga ng iba mga kabunsuan ay planado ang lahat na ginawa ng ex-defenders na ito na bumitaw sa ating bunso Mygz Molino at gumawa nga sila ng sarili nilang community.
Gumawa sila ng kwento tungkol sa ating Tatay Jet at kay Bunso Mygz Molino para lang makabitaw at magkaroon ng dahilan para makaalis sa community ng ating Bunso Mygz Molino. Sinasabi nilang planado lahat ang mga nangyayari ngayon sa kabunsuan. Dahil nung makakita sila ng tiyempo na mas marami nang nanonood sa kanilang live o sa kanilang videos ay doon na nila ginawa ang plano nilang pagbitaw sa ating Bunso Mygz Molino. At ang masakit pa nga mga kabunsuan ay ikinukumpara na naman nila ang videos ng ating Bunso Mygz Molino sa kanilang mga videos dahil nga daw boring ang videos ng ating Bunso Mygz Molino at nakakatuwa daw ang videos ng mga Team Palaboy. Kaya naman mga kabunso, ang nakakalungkot dito ay mababa na po ang views ng ating Bunso Mygz Molino dahil nga sa mga ex-defenders na ito na nang-agaw ng mga supporters. Mas katanggap-tanggap pa ang paghati ng Mamigs noon kaysa ang mahati ang kabunsuan dahil sa mga ex-defenders na ito. Yan ang mga nakakalungkot na pangyayari dito nga sa ating kabunsuan dahil nga dito sa mga nanghimasok na mga ex-defenders na ito na akala mo ay totoo ang ipinapakita nilang kabaitan sa ating Bunso Mygz Molino, pero sa huli pala ay mga plastic at traidor at nang-agaw pa ng mga supporters. Lumaki nga ang ulo nila nung may nagbibigay na rin sa kanila at nag-sponsors na rin sa kanila. Biruin yung mga kabunsuan, ang mga tickets na pumupunta sila sa ibang bansa ay mga sponsors po ang mga yon. Kaya naman tuloy na ngang lumaki ang mga ulo ng mga defenders na ito. At ayan lamang po ang masasabi ko ngayon sa nangyayari ngayon sa kabunsuan. Ayan, sa mga solido Bunso Mygz Molino, happy-happy lang po tayo at stay lang po tayo sa ating Bunso Mygz Molino. Ayan. Kaya naman mga kabunsuan, maraming maraming salamat at God bless sa ating lahat.